Oh, so magandang araw mga idol. May share ulit tayo na units. Unit kasi nakiusap ulit yung may-ari nito si Sir. Nakalimutan ko ulit yung pangalan na maipadala dito sa atin para ma-check. Bali, nasa ibang bansa kasi siya eh. Sabi ko kay Sir, sana hindi muna tayo natanggap muna ng mga repair kasi medyo naagaw sa oras natin na dapat matatapos natin yung ibang units na ginagawa natin. So willing naman siyang magantay at nakiusap din siya, kaya ayan, hinayaan na natin na mapaship dito. So ang issue nito, nakakuha siya ng unit pero hindi niya maitama, 20 meters, 15, 25, hindi niya maitama. Kasi sa kwento niya, ang nakuha niya ay pangtiksay na hindi naman na-explain sa kanya nung binilhan niya na pangtiksay siya, eh wala naman palang mapapagtiksayan sa kanya. So yun, ang nangyari, yung una nakuha niya na tubo ay walang grooves, <clears throat> walang raya. Kaya yun nga, pang isda nga siya. Nagpagawa daw siya ng bago, ito na yung pinagawa niyang bago na pang-ibon, kaya lang hindi pa rin niya maitama. Kaya yun, nagdesisyon na siya. Nakita niya raw yung YouTube natin na nagre-repair tayo. Una, nag-inquire yata siya sa PCP eh. Oh, so yun, nagtatanong-tanong since baguhan. Oh, yun, sinasagot naman natin hanggang sa dumating kami na ipa-repair na lang. Dumating kami sa punto na ipa-repair na lang muna niya. Saka na siya siguro mag-PCP. Okay. So wala namang ano sa atin. Okay lang naman kung magtatanong. Kung hindi ka man kumuha, okay lang din. Okay lang din kung kahit sa iba ka kumuha, okay lang din. At least nabigyan kita ng idea doon sa tungkol mo o sa gusto mong malaman na regarding sa mga laruan natin. Okay, so yun. Nung dumating dito, sinilip ko yung tubo agad niya, ay napansin agad natin na pilipit. Yung pagkalagay ng barrel, wala siya sa tamang alignment. Kasi ang nangyari dito, meron siyang dalawang holder. Ayan, tinanggal na kasi natin, pero binidyohan ko, pinakita ko kay sir. Meron niyang dalawang holder o barrel clamp, barrel band na nakalagay dito. Ayan, tinanggal na natin kasi ito yung isang posible na mag-cause na kaya hindi tatama na maganda. Pag nakalagay ito, kitang-kita mo pag sinilip mo sa loob, pilipit kasi yung isa parang nakapaling sa kaliwa o kanan, tapos yung isa maaring sentro.
Ayun, so doon yan, kaya makikita mo, hindi siya straight pag sinilip mo. So maaaring mag-iiba talaga yung tama nun at mabibend yung barrel mo. Okay, so tinanggal natin. So sinalpak ulit natin kasi pagka ano siya, pag may meron pa siyang ganito, pag ipinasok mo siya, hindi siya dediretso dito. Sabit siya. Mababa, tapos sabit na sa kaliwa. O sa kanan. Ang laki. Ang kailangan mong gawin, itataas mo siya, isesentro mo siya, hihilahin mo siya. So doon pa lang, baliko na siya. Hindi na siya talaga tuwid. So yan, tinanggal natin. So isuksok ulit natin. Ganyan. Yan. So dire-diretso nga naman kasi wala na siyang ano dito eh. Wala na siyang holder. Ang problema mo, pag sinuksok mo na yan, hindi ko lang malalagyan ulit kasi lapat naman tong ano, doon pala makikita mo pag nakalagay ito, sabit talaga siya or aangat siya, titingala yung barrel. Ayan, nakalapit siya. Dito ang laki ng space. Doon sa dulo wala na, lapat na. Kaya yan yung nag-ano ng pagkabaliko. Kumikilo yung barrel. Kaya sineshare ko lang baka kasi ma-experience, ma-encounter nyo rin eh. Okay, so yun ang isa. So try natin ibalik, kaya lang di na yan nakahinang. <clears throat> Yan, baka naman po pwede pa. Pag sinuksok ko na siya dito, kakawang na siya. Pero, mukhang uubra pa naman. Kailangan lang nating maisentro or sa banda dito para hindi siya yung angat na angat talaga na maliliko yung barrel mo. So yun, so pagkakabit natin ito, titingnan natin baka isa na lang yung ilagay natin basta may holder lang siya. Siguro sa bandang ganito para mapakawang lang kahit konti. Kasi nga pag wala niyan, lapat na lapat yan. Kasi medyo nakatungo yung pagkakagawa. Ayan, lapat talaga siya dito, oh. Wala na siyang space, nakalapat siya. Unless nga hilahin mo siya. Eh baka maapektuhan pa yung loob. Ayun. So, lalagyan ulit natin siya ng kahit isa lang. Tapos, saka natin itetest kung maitatama niya kahit 25 daw eh. Sabi ni sir eh, okay na sa kanya kasi gagamitin ng anak niya. So yun, sinashare lang natin kasi baka ma-experience nyo rin. Yun nga, ang naging possible issue dito ay bumalik ko yung barrel gawa ng dalawang holder na to o clamp na to nung nakahinang pa siya. Tinanggal lang natin. Nagpapaling-paling siya. Okay, so kakabit natin, then tetest natin.
So yan mga idol, naibalik na po natin yung sa yung unit ni Sir. So ibinalik natin yung dalawang holder niya, bali inalign lang natin para hindi magbaliko yung barrel. Okay. Nagpalagay din siya ng ano, pinabago niya to, yung inlet or intake valve niya para ang pangkakarga na raw niya ay yung pa-hand pump, compressed air na. Kasi sobrang mahal daw ng CO2 sa kanila. Okay, so yan nga, kinargahan ko siya. Maximum lang ako ng 1,2 dito, 1,200 PSI. Kanina ko pa siyang itinitira. May nagpapatong na kumpara dati. Ito, nag-send si video ng picture si Sir nung dating groupings niya. Sobrang lalayo nga naman. So ngayon, kanina, umuubos na ako ng mahigit isang kahon. Tinest ko na ulit at may binago ako sa setup dun sa hammer and valve spring niya. Kasi yung ano, nagbabounce kasi masyado. Tumatako yung hangin at nag-iiba-iba yung buga ng hangin. So yan, tingnan natin sa slow mo ng first cock and second cock. So itetest ulit natin, titingnan natin kung maitatama na natin ng almost 25 meters. Kasi yun nga request ni Sir, kahit sa 25 meters lang. Kung hindi man talaga kagandahan, so hindi natin na kayang sagutin yan. Basta ginawa na natin lahat ng gusto natin. Minsan kasi nasa quality na ng barrel yan, kahit paanong tuning yung gawin mo. Kung hindi naman talaga branded or ano yan, maganda talaga yung tubo mo, wala na tayong magagawa. Okay, so magka-camera lang tayo doon para makita natin yung groupings nito ngayon. So maglalagay lang tayo ng camera at titira na tayo again. So yung video ginawa hindi para ano tayo sa ibang maker ah. Kasi kapwa maker kami, hindi kami perfecto. So nagkakamali din kami or hindi naman na nagche-check lahat. Minsan nanggaling na nga sa ibang tao, so maaring may mga nagalaw. Kaya lang sa kwento nito, brand new to nabili eh. So pinadala doon sa nabilhan, hindi mismo sa maker, kumbaga may middleman na. Pinadala doon kasi nga kalat-kalat yung tama, pagbalik ganun, ganun pa rin. So yon, kaya napilitan na ipadala dito. Palagay ako sa kanan taas dulo ha, doon na lang. So ilalagay lang tayo ng camera. So yan mga idol, itetest natin gamit ang Meteor muna kasi ito lang available natin. Pagka hindi kagandahan, saka tayo mag-DSB. So mamonitor lang natin sa gauge yung karga. Nasa ba ano ngayon? Kulang 1 to ano?
Okay, first. So one cock lang yung gagamitin natin kasi sobra yung ano eh, sobra sa 2 cock. Second cock. Landa na.
Okay.
Parang gitna. So unang tira, nakagitna yata. Parang sumut sa ano. Tingnan na lang natin sa camera. Second. So yung scope, nilagay lang natin. Walang kasama scope to. Mataas lang ng konti. Pero ano na, hindi ko nga ina-expect na ganyan. Kasi medyo malalayo kanina. Third. So mag-iiba na to kada nababawasan siya ng hangin. Hindi naman siya regulated katulad ng PCP. At least napapashoot natin sa 1 inch target. Ayun, medyo mababa na. Ilan ang karga? So mag-a-adjust-adjust na lang tayo, sir, ha?
800. 800 yata.
800. Pangatlo yan na. Pang-apat. So first cock lang yun ha. One cock lang kasi yung first cock niya safe eh. Ito yung second cock niya. Pang-apat. Pang-lima. Hindi ko na siguro itetest ng ibang pellet.
Ay,
Kasi ang dami ko na naubos na pellet. Okay, so pang-lima. So ayan, sir, ha. Medyo mukhang okay na. Pasok naman lang sa ano natin, target. Panglima. Yung mababa na. Ilan na lang ang karga?
400, mga 500, 600 yan.
Ang layo na nung isa. Sa panglima. So mga 4-5 siguro o hanggang 4. Maganda. Bumaba na yung isa eh. Sundan pa natin ng isa. Pang-anim ta?
Oo.
Pang-anim. So adjust. Ito, hindi ko na i-adjust. Doon pa rin tayo sa aim point sa gitna. O yun, lumayo na nga. Okay yun, sir. Kargahan pa natin. Siguro. Isa pa? May kuha ba yung baba? Ah, hindi.
Yun lang.
Ibig sabihin may pwede pang kuhanan.
Pwede pa tayo.
Sige. Okay, so sa pag-refill, sir, since may ano kayo, ako naman may power bank na ginawa dito dati. Sasalpak ko na lang to. Regulated naman to.
Okay, so yan, balik. 1-2 na ulit siya. So mamaya, tirahin ko to ng regulated eh. Nakasalpak lang tong hose para mas accurate siya siguro. So tira pa tayo. Yun, puno na ulit siya, ganun lang. So yun sa inyo, hand pump yung gagamitin nyo. Tingnan natin yung baba. Yun, medyo yung ibang bala lang, ano, hindi pare-parehas ito, medyo sikip. Baka mag-iba to. So yung baba tayo. First. Second. Third. Oh, gitna na. Pang-apat. Yan, sikip na naman. Oh. So mag-iiba-iba lang, depende sa bala. So ito lang available natin ngayon. Pang-apat. Baka mag-iba to. Ayun, bumaba nga. Pang-lima. Ilan pa nga ang karga?
Mga 500 pa.
500. Bababa na rin to siguro. Saan? Doon din? Sa uli. Ayun, siguro yung power shot natin ay 5. Subukan natin isalpak, i-regulated natin. Yun na rin lang yung, kumbaga hindi natin tatanggalin to. Testingin lang natin. Kung halimbawa i-PCP siya. Yung pangalawa, yun lang ang kuha doon, no? Sa may gitna. Hindi ko na makita.
Gitna pa rin.
Ha?
Gitna.
Pangatlo. Hindi ko na lang kita dito kung saan tatama. Ha? Pang-apat. So yan ay regulated. Kumbaga consistent yung labas niya. Wasak na wasak na yun eh. Pang-lima. So last na to. So bali ilan ng nagiging ano niyan? 1,000 lang?
1,000.
1,000. Di ko sinagad yung ating remote. Uy, lumabas yata yung isa. Lumabas yung isa. Yan, mga sikip na. O, sikip na rin to. Okay, okay na.
Sabog na yung dalawa.
Wasak na yung ating ano doon. Ulit. So yan sir ah. Okay na yung unit. Bunutin ko lang. Okay, so yan. Ganito yung ginawa natin sir ah, nung pahuling tira na. So nakakabit siya para yung supply ng ano niya, ng hangin ay pare-parehas para siyang regulated. So nasa sa inyo na yan. Hand pump yung gagamitin nyo. So sa akin maximum 1-2 na lang tayo sir para sigurado tayo. Okay. At hanggang 5 shots, karga na ulit para medyo okay tayo. So okay naman yung groupings, hindi na siya yung kalat-kalat. So yon. Parang hanggang dito na lang yung sir yung ating video. At sa request mo sir. So medyo nagtagal-tagal kasi hindi naman natin kayang tapusin ng isang araw. So makikita ninyo yung video natin ay iba-ibang araw natin ginagawa kasi kailangan talaga ay hindi basta iba, kaya ko lang isinare, iba naman yung na-encounter natin dito para may idea yung iba kung paano gagawin. Kasi may mga nagtatanong, <clears throat> pangit tumama, maraming dahilan. Yan yung mga spring na yan, yung mga hammer natin, bala, barrel, ayan, sa tuning talaga. Okay, so yan sir, okay na dito. Maraming salamat po.